Yan, kumulo na. Ginisa ko lang yung tira naming manok na prito. Lagyan ko muna siya ng cubes. Meron kami galing sa sa relief. Hindi naman masarap, kaya ganyan lang ginawa ko. Hindi ko ilalagay ito. Hindi ko ilalagay. Hindi kasi masarap. Yan. Siyempre, sayang naman kung itatapon. Kaya lagay natin. Yan. Bali, apat siya. Yan. Yan. Galing yan ng relief. Diba? Yan. Tapos medyo lalagyan natin ng konting toyo. Yan. Yan ang aming ulam ngayong tanghali. Bye.